Sa panalo, so for today's vlog, ayan, gabi na. Magche-check up tayo ng motor, may dinala dito, no, nakabili sila fifty-five. Siguro, ano to, sakit sa ulo ang nabili niya, hindi sakit sa kung saan. <laughs> Okay, ito na. Hindi ito fifty-five K, sakit sa ulo ang nabili ni Bossing. Paandarin natin ha, bago natin buksan yung makina. Ayan o, narinig nyo ba yan? Parang namamasko na kaagad. Namamasko na ng pyesa. Check upin din natin muna bago natin galawin yung kanyang langis kung naakyat. So dito nyo chichikin yan. So far naakyat naman ng langis, ayan o, tumulo na. So ibig sabihin okay yan. Pero yung makina hindi okay. Kinig nyo ba yan? Nangangaroling. Tayo na natin. Baka masira pa. Oo. Parang time na rin, palitan na. Alog na eh. Yo, kung napatagal-tagal pa, bukal tuloy. Laki ng clearance eh. Hindi dyan pit-pit, barbula.
Hindi kita.
Ay, pit-pit na kita nyo, no?
Pit-pit. Oo.
Yan.
Haba pa.
Baba, paabot yan. Bukas na yan. Wala nila dito. May kotse naman sila. Oo. <clears throat> So yan, O T mga panalo. Ah, tanggal ah. Maganda tong ating June one, ano? Kasi pumapalag-palag pa rin yung araw na to.
July na ngayon.
Ah, July na pala. Hmm, ha? Yan. Diyan ka pala maganda. Yan. So, nilas na natin yung fans kasi malagapak ang tunog ng makina. So, ito na. Bubunutin natin. Ito muna tayo sa taas. Ay, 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 gas-gas ang pin.
Oh, gas gas.
Tsaka parang iba yung rocker arm nila, bossing. Ito na. Ayos pa. Ayan, oh, sugat-sugat ng mga tapet. Um, pati roller. Yon! Roller na dong, may tama. Oh, yari, rocker arm. Palit ka dyan. <laughs> two five, ang jacket.
Oo nga. Eh.
Dali. Ito naman, isa pa. Okay pa rin naman itong mga taong tutusin. Gas-gas. Tatanungin lagi roller. Pero ibang-iba kasi to. Hindi ito yung original, oh. Oh, binaping ano. Ito rin, oh.
Oo, oo.
Kalog din, oh.
Ano na.
May mga tama rocker arm lahat. Kalog ang mga ruler. Ayan, oh. Pati ito.
Yung mga gamit na eh.
Areho, ayan. Ayan mga boss, binuksan natin. Nakita niyo naman. Ayan, oh. Ay, mga ano to mo. Binaping nga kasi, oh.
Oo.
Pinagtripan ng ibaping. Oh, binaping nila. Oh. Lupit nga. Kaya ako pa napapansin, ba't iba ang itsura nun, oh.
Wala nang ano eh.
Nakakatulong ba sa makina tong, oo.
Kumi kuminis eh.
Nakakatulong ba sa makina to, binabaping? Para daw madulas yung langis. Pero tama ang raka, ano. Kaya maingay yung makina.
Ito na, ito na, ito na. Pinakamalupit. Hilahin natin to. Chuk! Yan! Yan! <laughs> Sira ang cams. <laughs> Sabi na eh. Sira ang cams. Ay, putik yan. Yan. Sira ang cams. Ayan oh.
Ah, laki.
May video ba mula ng umpisa doon?
Oo.
Ayun, ayos. Ang laki ng bingot, oh.
Ang dami.
Yan oh. Ang sakit. Pati ito, oh, kalog na ang bearing, oh.
Ang galaw na. Ang galaw. Yan. Ang post ko dito. Yan.
Yan guys, may tama ang cams. Ayan oh. Lalim oh. Sabi ko na yung mga ganun tunog. Pang ibabaw yan. Kaya maingay siya kasi yung roller na rocker arm, yung paddle, sobrang lagapak. Chat natin may-ari, nasa labas kumakain. Yung kumakain ka, tas may gastos ka marireceive na message.
Oh, wala nang gana yun.
<laughs> Mamaya na kaya. Check natin ibabaw. So guys, check natin ibabaw. Tapit. Okay, okay pa naman. Medyo busalsal yung isang valve. Nag-start na. Sa ibabaw naman. Intake naman. Okay. So, isa pa nga. Lapit natin ng mas totoong ating electric na flashlight. Ah, bunat pati motor eh. Pwede pa. Pero yung isa may tama yung exhaust eh, no? Ito. Okay pa yung intake. Pero exhaust yung dalawa, yun. Nag-start na sila mapitpit. Masakit! Ayun, mga panalo. Nadali na. Ang ingay nito kanina. Roller. Sira ang rocker arm. Roller, oh. Yan mga panalo, magandang gabi. So ito may tropa dito nagdala, nakabili ng fifty-five K ng motor at ito na natunghayan natin. So possible parang galing siya sa baha, no? Kasi yung mga rocker arm niya, kung mapapansin niyo, walang ganito kakainis na rocker arm. So kung parang natubog to sa baha, eh ito, nangyari sa kanya. Ah, binaping niya, no? Binaping yung mga rocker arm. Tapos ito yung cams niya, kung mapapansin niyo. Ayan, lalalim ng uka, ayan, no? So maingay to pagdating dito, sobrang ingay. Pero kahit tune-upin natin to, hindi to tatahimik. Alam niyo kung bakit? Ito yung pinaka may problema eh, cams. Pero yung pinaka maingay talaga dyan, gawa nito. Yan, yan roller niya, oh, nakalog na, oh. Yan. So pag kumakalog na siya upside down, wala nang kwenta yan. Ingay pati ingay kahit anong tune-up nyo. Pag dito yung kalog, walang problema. Pero pag dito yung kalog, yan ang matindi. Maingay sa makina. So ito yung kabilang side. Ito naman yung kabilang side. So same sila ng play, ano. Ayan, oh, meron na rin to. Ayan. Ayan. Kung mapapansin niyo sa camera, parang di mahi-, mahina yung galaw, pero sa actual malakas yan mga panalo. Tapos pag dito yung kalog, okay, normal. Pag dito, hindi normal, okay? So ito yung rocker arm niya. Original naman yung rocker arm. Kaso binaping, oh. Tapos may tama na yung tapit niya. Pati yung valve may tama na rin. So ito yung tapit niya, oh, may tama na. Malalim na. Nahukay na. So dito, kung tutusin, okay pa naman yan, pwede pa. Pero ito, kung roller niya, wala na talaga. Palitin na. So yun lang mga panalo, mag-ingat tayo sa pagbili ng mga motor at uh, maging mabusisi tayo para hindi tayo uh, Makapagpag, makapagpagawa agad, ano. So ito, chineck up namin para lang uh, matignan kung anong problema. Hindi ko alam kung anong desisyon na mayari. I think baka ibalik nila to doon sa binilan. So hindi natin sinisiraan yung nabilan ng motor. Siyempre, may issue yung motor. So pag-uusapan pa nila yan. So ito pa, kita niyo yung damage na yan, no. So tumatama na yan sa cams. Ayan, oh. Kita niyo yung marker na yan, oh. Ayan. Oh, kita niyo. Pudpud na, oh. Okay? Kasi ito, naguntugan sila dyan, oh. Kasi nga umaabot na siya dun, oh. Ayan. Ayan, laki ng kalog, oh. Oh. Kaya tumatama na dito yung cams. So halip na yung roller lang yung tatama, tumatama na rin yung cams dito kasi nga kalog na yung roller. Ang laki ng kalog nito, isang to. Ah, ano to? Exhaust. Ay, hindi. Ah, oo nga, exhaust to. Tapos ito yung intake niya, mga panalo. Ayan. So yung exhaust, malaki yung gap, no? Tapos yung tapit nun, may ta ay, yung ano doon, yung valve, may tama na rin sa ibabaw. So yung mga panalo, basta pag bibili kayo motor, magsama kayo mekaniko para at least malaman natin kung okay pa yung motor o hindi na. Yun lang. Peace. So yun guys, so paandarin natin itong ating ginawa. Tignan natin kung gaano kaingay ito. May music kasi kaya rat-rat tayo dapat. So mapapansin nyo, tumahimik ng konti, konting-konti nga lang. Ayan, oh. So kanina napakasama ng tunog niya. So tinanap natin, nagbawas-bawasan. Ayan, oh. Okay na, yun lang. Goods. Nabawasan ng konti.